Ano yan? Hala, yung is- yung babae. Hala, yung estudyante. Pinagtutulungan ng tatlong lalaki. Hala, humingi na. Ali, miss. Sama ka sa akin.
Uy, Claire, natakot siya, Claire.
Oh. Sige, Claire. Tut ah, tutulungan ka namin. Sige, Claire. Missus Imlove.
Mga gamit.
Tulungan mo. Sige. Ah, kawawa naman yung babae, Claire. Missus Imlove, tulungan natin. Bilisan nyo. Sige. Ha? Okay lang daw siya? Umiiyak siya sa takot. Yan yung babae. Oh, hello.
Yung tsinelas ni Choy, asan na?
Nandun siguro. Hala, Claire, dali! Oh! Takbo! Dali! Hala! Hoy! Hoy!
Asa na ang gamit ko?
Ay! Hoy! Takbo doon, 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 bilis!
Asa na ang gamit ko?
Hello, what's up mga idol? It's me again, Choy Enato, Ghost Hunter. So welcome back naman po dito po sa ating munting channel. For today's video mga idol, kaya po nang sabi ko, continue tayo at meron na po akong kasama. No, kasama ko po ang mga babaeng ghost hunter. Ayan po, si Missus Imlove Ghost Hunter at saka si Claire Creepy Adventure. Kasi ah, nagpatulong tayo mga idol para makita natin yung babae, ah, babaeng ah, estudyante na parang ah, talaga mga idol bayaran, no? So sana po matulungan natin yon at makita natin dito. So balikan natin, update tayo. Kaya sa lahat ng hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo. At syempre, huwag kalimutan i-click yung bell button para palagi po update sa lahat ng mga bago nating mga upload. Kaya hindi natin ito patatagalin mga idol. Samahan nyo na ako at may kasama na po ako. Tara, let's go! So ayan mga idol, uh, pupunta na kami ngayon dito. Hanapin namin yung babae. Medyo paos po yung boses natin kasi uh, uminom po ako ng malamig na tubig. Pasensya na, medyo paos. Ayan, sa lahat po na hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo. Ayan, si Missus Imlove Ghost Hunter at saka si Claire Creepy po nasa likod ko. Uh, tumingi po ako ng tulong sa kanila kasi po babaeng estudyante, bata pa. Baka sila yung sagot na baka ma, ma ano nila makausap nila kasi baka matakot sa akin, no? Yun po yung purpose natin. Buti na lang sumama po sila sa vlog na ito kahit busy po sila at may kanya-kanya ng hanap buhay at minsan na po mag-upload dito sa social media, sa YouTube. Pero ngayon sumama po sila sa akin para tulungan ako. Kuya, samahan nyo kami. Tara. Huh, la. Kala ko may, may natumba dito.
Choy, dito ba banda yung sinasabi mo na babae?
Oh.
Estudyante?
Oo nga eh. Dito yung banda. Hanapin pa natin yung babae.
Oo.
Huh?
Estudyante pala yun, Choy.
Oo, naka-uniform nga yun eh. Ah, basta makikita natin yun.
Kawawa naman nito, Choy.
Mm-mm.
Choy, natakot ko sa mga mata, mga lalaki, Choy.
Ah, okay lang yan.
Basta mga bayaran, Choy.
Mm. Basta kapag makita natin yung bata, tulungan niyo ako na ano ha?
Mm.
Kausapin niyo, kausapin niyo kasi baka babae kayo, baka maano niyo para matulungan natin.
Oo nga, Choy. Baka natatakot sa'yo kasi tumakbo, di ba, sabi mo?
Oo. Baka takot sa, sa lalaki, pero may jowa yun eh kasi nakita ko talaga binayaran, binayaran ko talaga siya.
Mm. Mm.
Kaya ha. Dito tayo dadaan. So hanap tayo ng da daanan dito sa area na to. Ano yan? May nakita ka?
Wala. Ayun, parang kuan, parang may Walang bahay ito, Choy.
Ah, oo. Oo. So ayun mga idol, no, napakadelikado po dito ngayon, pero siyempre may kasama na ako. May kausap na ako, pero mga babaeng malakalakas po ito. Minsan lang po ito mag-vlog pero napakadelikado din nila. Kasi napaka ano nila, mapamatsyag at marunong din sila mag ano mag-vlog, no? Kaya bas, sana makita natin yung babae para matulungan po natin at makausap nila dito.
Choy, saan ba banda mo nakita yung babae, Choy?
Dito sa unahan pa, medyo malayo pa yun.
Tara, kaya tayo.
Malayo pa.
Tara, Choy. So, ayun mga idol, papaakyat na po tayo sa bundok kung saan nakita ni Choy yung babae na naka-uniform.
Eh.
Parang
Oh, mag-ingat kayo dyan, oh, kasi madulas.
napakatahimik mga idol dito.
Mga idol.
Huwag natin...
Oh.
Delikado siya dito, Choy. Oo, oh, dapat, dapat tahimik.
Kasi napakasukal na.
Aakyat pa kami.
Parang kuan, Choy, ay Claire, parang kabisado yung lugar dito. Kabisado niya dito.
Aakyat pa kami dito.
Umayag. Babae pa naman siya.
Kasi hindi siya natatakot.
Oh, hindi, hindi ba kayo nihingal? Eh, kaya nga eh.
Hingal.
Napakataas kaya, oh.
Oo. So malapit na tayo, no? Sana makita natin yung babae. Baka malapit lang yung bahay niya dito.
Choy, delikado naman ito baka may banako.
Uy. Oo, may mga ahas talaga dito makamandag, kagaya ng King Cobra. Kaya mag-ingat kayo sa naapakan. Maraming King Cobra dito.
Ito.
Oo.
Grabe napakasukal ng lugar.
Oh. Sana kaya? Daan pa tayo dito. Medyo malayo pa yung pupuntahan natin, kaya bilisan nyo.
Napakasipag
Oh. Medyo malayo pa kasi yung pupuntahan natin eh. Ay. Doon tayo sa unahan.
Hanggang saan talaga lugar na ito.
Init. Ah. Sana kaya? Parang doon yata yung daan sa kabila oh. Tara dito.
Napakatahimik ng lugar ko.
Mm-mm. Daan tayo dito. Subukan natin. Marami na kasi nangyari dito talaga. Aray. Uh. Hala. Halika dito, may nakita akong ano oh.
Clear! Dito, clear!
Dito dali. Ano to?
Ha?
Dito, dito dali, bilisan. Bilisan nyo.
Saan, Choy?
Dito oh. Ano to? May sako dito. Yun oh. May sako dito. Hala. Mag-ingat kayo kasi ba, baka may mga tao dito. Baka, baka malapit na yung bahay nila dito eh. Ha?
Parang may narinig ako na boses.
Parang di, dito banda oh. Ay mga idol. Oh.
May narinig ako dito.
Kaya yun. Ha?
May narinig ako, Choy.
Kanina pa ako may, may narinig eh.
Saan kaya banda?
Saan yung banda?
Bababa tayo dito, Choy!
Dito daw. Tayo natin.
Bilisan mo.
Dito.
Delikado kasi may, may malaking ulan, no?
Lah. Oo nga no. Ano yun?
Mag-ingat ka, Claire, oh. Oh, maraming, ha?
Alay kayo dito, dali. Alay, dali, bilis.
Maraming tusok.
Bilisan nyo, bilisan nyo. Parang may napansin ako dito.
Ah, nandito mga idol. Oh. Dito, dali, dali. Bilisan nyo.
Lalim dyan, Choy.
Dito, dali.
Aray. Uy, mag-ingat ka, Claire.
Wala.
Hala! Unsa to?
Shh, tahimik.
Hala!
Dali, dito, dito, dali. Wala.
Hala!
Ano yan?
Parang sinaksak.
Wala. Tago, tago. Tago kayo. Ano yan? Wala. Yung is yung babae.
Uy, ano yan? Babae, Claire, Choy.
Hala. Yung estudyante. Pinagtutulungan ng tatlong lalaki.
Hala.
Hala. Humingi ng tulong, Claire. Ali.
Tingnan natin.
Dito, dali. So, ayun mga idol, ha. Bilisan nyo. Yung babae, yung estudyante, pinagtutulungan ng tatlong lalaki dito, nakita namin.
Choy.
Dali!
Hala, hala, Choy.
Hala!
Choy, parang manak nakita tayo, Choy.
Hala, kawawa! Kawawa naman.
Choy.
Tara. Dito, dali.
Uy. Uy, wag kayong baka patibong to.
Ayan, oh, dito. Tara, oh.
Hala.
Ayan, oh.
Hmm.
Tahimik lang kayo, tahimik lang. Tahimik lang kayo. Ayan. Mga idol, ha. Tatlong lalaki, isang babaeng estudyante, pinagtutulungan.
Hala.
Kitang-kita namin dito. Clear. Missus In Love.
Sinakala. Ano ka, Choy?
Hala. Patay.
Uy. Uy, binugbog, Choy.
Ayan, oh.
Binugbog. Hala.
Hala. Pinagpapalo. Hala. Tara, dali.
Uy.
Dito, dali. Ayan, oh. Tago, tago. Tago. Uy. Tago kayo, tago. Tago ba, tago.
Tago, tago.
Ayan mga idol. Kawawa naman yung babae. Wala kaming magawa. Pero at least mga idol, na, nakita namin dito. Pinagtutulungan talaga.
Choy, ano sila?
Oh.
May tao, may tao sa likod.
Saan?
Ano mo na ba? Makita ko.
Hindi.
Choy, Choy. Ayun. Uy. Likod. May tao sa likod. May tao sa likod. Hmm. Naa.
Na ako, kabantay.
Hmm.
Hello.
Dagan din. Sila. Tara na.
May tao doon sa likod?
Oo.
Yung dagan siya?
Dagan, suksok. Sige.
Sino? Lucky boy?
Mas punta na ito muna.
Tao doon. Ay, dito, dito, dali.
Uy, ano, ano to?
Ha?
Ang mga tsinelas, diba?
Ano yan?
Sa babae ito ah.
Ano to? Saan na ito?
Ano? Yung isa.
Saan na yung mga... Saan na yung ano dito?
Baka isa lang.
Ha?
Baka isa lang yun ah.
So yun mga idol. Hindi namin agad nat natulungan yung babae kasi marami sila, tatlong lalaki. Kasi mga babae din, mga babae din naman ang mga kasama ko, kaya medyo nag-video lang kami, pasensya na po. Pero kanina mga idol, may nakita akong baka may kasama dito ba? Ano? Ha? May nakita ka talagang tao kanina sa likod? Ayun. Parang may umiiyak.
Hindi lang sila apat. May tao pa doon.
Baka may lookout.
Oo, guys. Di ba sabi ko sa, sa inyong patibong ito?
Hmm.
Baka may lookout pa.
Baka nalaman niya, Choy, na babalik ka at may kasama.
Oo.
Mga idol, dito muna kami kasi mamamasid muna kami sa...
<sighs> So mag-ano muna tayo ha. Huwag muna tayo maghihiwalay.
Uy, puntahan natin yung babae o hindi na.
Chuy, na, umiiyak.
Baka patibong lang yun.
Parang may umiiyak pa. Baka pati, baka patibong eh.
Oo.
Baka patibong ba? Pero mag-ingat tayo ha. Huwag wag tayo sugod ng sugod.
Oo.
Magmanman tayo. Ba- Oo, baka patibong ba?
Baka patibong lang yun, Choy. Kasi kanina, Choy, pagtakbo namin, meron kaming, oo, makita.
Meron talagang tao sa likod natin kanina? Hala, grabe yun ah. Hindi ko napansin ah.
Makita. Siyempre, oo, tar oo, dalawa.
May, may tao talaga tumakbo?
Ilan sila, sir? Ay, Claire, dalawa, tatlo.
So may...
Choy,
Uy.
Tingnan mo. Diba yan ang babae?
Ano yan? Saan yung babae?
Asa? Nandun sa gilid ng kawayan.
Hala.
uy, mag-ingat kayo, ha?
Hala. Ayan nga. Hala.
Hello?
Hala.
Miss!
Uy.
Tulungan nyo, dali! Bilisan nyo, Claire! Bilisan nyo! Dali! Bilisan nyo, dali! Oh, wag, wag kang matakot, miss! Ali, miss! Sama ka sa akin!
Uy, Clear, natakot siya, Clear.
Oh! Sige, Claire! Tut ah, tutulungan ka namin. Sige, Claire. Missus M. Love, tulungan mo.
Mga gamit.
Bakit muna kayo mga idol?
Hmm. Ha? Kawawa naman yung babae, Claire. Missus Missus M. Love, tulungan natin. Bilisan nyo. Sige. Oh, ha? Okay lang daw siya? Umiiyak siya sa takot. Yan yung babae. Uy, hello.
Yung chinilas niya, Choy, asan na?
Nandun siguro.
Yung isang chinilas.
Hala, Claire, dali! Oh! Takbo! Dali! Hala! Uy! Uy!
Adiram gamit na Sam!
Ay! Uy! Takbo doon, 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 bilis!
Adiram gamit na!
Ah, ikaw lang yung malakas, ha? Ay, walang... Ah! Oh! Ah! Eh! Buti na lang. Yung mga idol, bumalik. Natakot.
Sabi ko sa inyo, patibong yun eh.
Ah. Buti na lang hindi tayo na naabutan.
Sabi ko sa inyo, Choy, napatibong yun.
Ah, okay lang kayo?
Kailan pa ako, Choy?
Uh, parang kasabwat yung babae ba?
Oo.
No, parang kasama lang niya.
Kaya, kaya pala sa hindi siya umimik kanina.
Kaya pala eh.
Sabi ko sa inyo, Choy, Clear, napatibong lang yun.
Uy.
Nawala yung babae, Choy.
Ha? Nawala na dito eh.
Wala na.
Ay, ayun no. Hali.
Uy, mag-ingat ka, baka babalikan ka ng dalawa, tatlo.
Hala, nak nakuha nila agad. Nakuha nila yung babae.
Kasama nila yung babae.
Ayun no. Hala. Paano? Ayun na, no? Anong gagawin natin?
Ano yun? Kawawa yung babae, Choy.
Tara, sundan natin yan.
Pinubugbog talaga, Choy. Oh.
Ala, dalawa na. Ah, sa, saan yung isang lalaki? Di ba tatlo yan sila?
Uy, baka nandito na yung sa paligid, ah. Yung isa.
So yun mga idol, hindi kami makagalaw at makaano talaga. Takbo na lang kasi. Na, na, nabigla kami.
Nagulat kami. Nagulat talaga kayo, Choy.
Tara, sundan natin. Tara, tara.
Tara.
Tara. Tara. Dali. Dali, bilisan nyo. Ayan o. Ayan o. Oh, magtago kayo, magtago kayo.
Uy, yung isa ka lalaki, asan na?
Baka na, yung isa ba? Baka nagtatago. Mapahamak tayo.
Whew. Tasod natin, Missus In Love Claire. Ha?
Yo, ay naalala ko, Choy, yung isang lalaki.
Kaya nga, baka mapahamak tayo dito. Baka pagtripan tayo ba? Kaya tara. Tara, dali.
Tara.